Mag-ingat sa bitag. Natigil ka na ba sa pag-isip kung ilang beses ang isang bagay na tila hindi nakakapinsala ay nauwi sa isang bitag sa iyong buhay? Isang pagkakaibigan na tila masaya, ngunit inilayo ka sa Diyos at binago ang takbo ng iyong buhay. Mangyaring manatili sa amin at buksan ang iyong mga mata. Patuloy tayong binabalaan ng Bibliya, kailangan nating mag-ingat dahil hindi lumilitaw ang kaaway sa nakakatakot na paraan, dumating siya na nagkukunwaring tila mabubuting bagay upang ilayo tayo sa layunin ng Diyos. Sa 1 Korinto 15, versikulo 33, nasusulat, "Huwag kayong padaya, ang masasamang kasama ay sumisira ng mabubuting gawi." Ipinapakita nito sa atin ang kapangyarihan ng mga impluensya. Minsan akala mo malakas ka, pero sa pakikisama sa mga taong hindi tapat sa Diyos, unti-unti kang sumusuko, nagbubukas ng mga puwang, lumayo sa kung ano ang banal. Someone says, "Okay lang yan, one time lang naman." Ngunit ang minsan na ito ay nagbubukas ng pinto sa isang siklo ng mga adiksyon, pagkakamali, at paghihiwalay. Ngayon tayo ay nabubuhay sa isang realidad kung saan ang kasamaan ay kadalasang nagkukunwari bilang kalayaan, saya, o modernidad. Social media, party, toxic relationships, hidden addictions, lahat ng ito ay parang normal lang, pero before we know it, nakulong na tayo. Ang salita ng Diyos sa Kawikaan 4 oras 23 minuto ay nagtuturo sa atin. Higit sa lahat, ingatan mo ang iyong puso, dahil lahat ng iyong ginagawa ay nagmumula rito. Nangangahulugan ito na ang pinakadakilang pangangalaga na kailangan nating gawin ay ang ating mga puso. Hindi natin maaaring hayaan silang mahawa ng kasalanan, inggit, pagmamataas, o masamang impluensya. Marahil ngayon ay nahihirapan ka sa mga adiksyon na tila kumukontrol sa iyo o sa mga ugali na naglalayo sa iyo sa presensya ng Diyos. Maaaring ito ay pagkagumon sa alak, droga, pornograpiya, o mas banayad na pagkagumon. Ang lahat ng ito ay mga bitag na itinakda ng kaaway para ipakulong ka. Ang espiritual na pangangalaga ay nangangailangan ng matatag na pagpili. Nangangahulugan ito ng pagmamasid kung sino ang pumapasok sa iyong puso, pagpili kung sino ang lalakad sa tabi mo, at putulin sa ugat ang lahat ng bagay na naghihiwalay sa iyo sa Diyos. Tinatawag ka ng Banal na Espiritu ngayon upang magbantay, manalangin, at ilagay ang bawat kahinaan sa mga kamay ni Jesus. Ngayon ay nagsisi ako. Gusto kong maging mas mapagbantay, gusto kong maging alerto sa mga bitag ng kalaban. Ama, bigyan mo ako ng pag-unawa upang makilala ang kasamaan na nagkukunwaring mabuti. Bigyan mo ako ng lakas na magsabi ng hindi sa mga tukso at lakas ng loob na piliin ang tamang landas, kahit na ito ang pinakamahirap. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko at iniaalay ang aking buhay sa iyong mga kamay. Amen.